Andito ulit tayo ngayon sa aming bukirin. Ganito po yun mga kabuk. Kung paano matanggal. Yan, i-push mo tapos ikot-ikutin mo lang ng ganito. Yan, ganyan. Yan, oh, tanggal na. Parit mo lang yung ano niya, bagol ba. Yan, ganyan. Madali lang naman to.
Para lang kayong naglalaro, mas madaling matanggal or tanggalin ang laman kapag naitapa mo ang niyog. Noon kasi mga kabuk, noong maliit pa kami, nagkukupra din kami pero binibilad lang namin sa araw. Kaya matigas at hirap tanggalin, masakit sa kamay, tapos durog-durog pa. Kaya mas maigi kung meron pong tapahan. Hindi po madali ang pagkukupra dahil madami pong proseso bago mo ito maibenta. Marami pang pawis ang lalabas bago ka magkapera. Sobrang hirap talaga. Minsan, sugat-sugat pang mga kamay mo. Akala ng iba, mayaman ka na. Di nila alam, resibo na lang natira. <laughs> Sa dami mo pa namang babayarang labor. Tas ang mahal ng abono at medisina ngayon mga kabuk. At isa pa, ang mahal-mahal ng mga bilihin ngayon. Tapos ang baba-baba ng presyo ng kupra. Kaya san ka pa? Magkupra ka na. <laughs> Joke lang mga kabuk, pero totoo po yan mga kabuk. Ayan ang asawa ko, sobrang sipag.
Wow.
Dahil masipag ka, may award ka sa akin. Ubusin mo ang lahat ng mga yan. Siya nga pala mga kabuk, pag naglugit or tinanggal yung laman ng niyog, kailangan mong iseparate ang luto na at yung hindi pa. Dahil yung mga di pa luto, kailangan mong itapa uli hanggang sa maluto. Kaya kailangan mo talagang magtiyaga. Sabi nga nila, kung may tiyaga, may nilaga.
Wow!
Ganun lang yon mga kabuk. Enjoy-enjoy lang sa buhay. Kaya mag-enjoy ka lang dyan, Banana Loves. At syempre, ang iyong lola, marunong din. Hindi rin tayo pahuhuli, no?
Alam niyo po ba, dati, yung kabataan namin, yung maliit pa kami, kinakain po namin ito. Ito. Yan. Kasi nga, masarap po ito eh. Mabango. Kinakain naman ito dati. Pag naglulugit kami, panay kain din kami. Nung maliit pa, hindi naman natin iniisip yung madumi ba o hindi ba madumi. Basta, gusto natin kain, kainin talaga. Napakadali lang nito. Parang nag-i-exercise ka lang ba?
So ayun na nga mga kabok, napagod ang lola nyo. <laughs> Nagpahinga muna ako, sila na lang muna ang tatapos ang team ni Mr. Jojo.
Dangon na kanang ngani na no.
Kanang ano?
Mo nang kuan na ito pino.
Nilugit. Pino.
No?
Pino yun. Kana diya sa Luzon no, kanang mga bigkit. Kana kay Jump Plus.
Hanggang dito na lang po tayo mga kabok. Huwag niyo pong kalimutang i-like and subscribe ang aking YouTube channel at pakiclick ang notification bell para updated kayo sa aking bagong video. Maraming maraming salamat po!